Pag-guest ni Miles Ocampo sa Lumuhod Ka sa Lupa, kasado na nga ba? Pilot episode ng Padyak Princess, may kaugnayan daw sa role ni Kiko Estrada bilang Abra sa Lumuhod Ka sa Lupa. Tila kasado na nga ang pag-guest ng Padyak Princess na si Dabarkads Miles Ocampo sa Lumuhod Ka sa Lupa, na posible na ngang mangyari ngayong Season 2, o ngayong bagong yugto ng Lumuhod Ka sa Lupa, na napapanood na nga ngayon sa primetime, 7:30 PM, pagkatapos ng Frontline Pilipinas, at bago magbatang Quiapo. Kaya naman, kung magge-guest si Miles Ocampo dito, ay mapapanood na rin si Miles sa primetime, kasama nga si Kiko Estrada, na paniguradong muli ngang magpapakilig sa mga manunood, lalong-lalo na nga sa mga KiMi fans. Pero kailan nga kaya, at gaano kaya katagal ang exposure ni Miles? Mapapadaan lang kaya si Miles bilang Padyak Princess, at magiging pasahero si Kiko bilang Abra? O bilang ibang karakter naman kaya si Miles? Yan nga ang mga tanong, na hindi pa nga malinaw sa ngayon, kung sakali ngang mangyari na nga ang pag-guest ni Miles sa Lumuhod Ka sa Lupa. Matatandaang, ayon mismo kay Kiko Estrada, sa isa nitong interview, ay pwedeng ngang mag-guest si Miles sa kanilang teleserye, na kung saan ay sinabi nga nitong, "Maybe she can guest here season 2."
Maybe she can guest here season 2.
Na kung saan, ay ayon pa rin kay Kiko, na pinag-uusapan nga din daw ito ng kanilang mga producers, na nagulat nga daw, dahil nga sa dami ng mga kinilig sa KiMi. Na kahit nga daw ang kanyang mga co-stars sa Lumuhod Ka sa Lupa, ay pinag-uusapan ang KiMi, na ayon pa nga kay Kiko sa isa niyang video, ay palagi siyang inaasar ng mga ito dahil pa rin sa KiMi. Na mga napag-usapan na rin natin. Sa ngayon nga, ay napapanood na sa primetime slot ang Lumuhod Ka sa Lupa, na talaga namang inabangan din ng mga manunood. Ganun din nga ng mga Team KiMi, na todo din ang suporta dito, gaya na nga lang ng pagsuporta nila sa Padyak Princess. Na talaga namang nakamiss sa astig na serye na ito, na napapanood noon sa hapon pagkatapos ng Eat Bulaga, pero ngayon nga ay nasa primetime na. Kaya naman marami din ang pumuri sa mga cast, direktor at iba pang mga nasa likod ng teleserye na ito, dahil nasa primetime na nga ito ngayon. Isa rin nga sa mga pinuri at nagustuhan ng mga netizens dito, ay ang bagong intro ng bagong yugto ng Lumuhod Ka sa Lupa, na kung saan ay makikita nga ang mga cast nito, at ang ilang maiiksing mga fight scenes.
At napapanood naman ang week-long marathon livestream nito sa hapon, na mapapanood naman ang mga nakaraang episode nito, o ang mga replay episode nito. Para sa mga hindi naumpisahan ang kwento, at ngayon lang napanood. Ganun na rin sa mga gustong balikan ang mga nakaraang episode nito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At ngayong nagsimula na nga ang bagong yugto ng Lumuhod Ka sa Lupa, ay marami na nga ang mga nag-aabang na mga fans, na mapanood si Miles, na makasama ni Kiko sa Lumuhod Ka sa Lupa, ngayong nasa primetime na nga ito. At ganun na rin na makasama naman ni Miles si Kiko sa Padyak Princess. Na mababasa pa nga ang ilang mga comments sa atin mismong channel, na mga excited namang magkasama ang KiMi sa mga future projects nila. Shout out sa inyo! Matatandaang, bukod sa makikita din ang ilang lugar sa eksena, sa Lumuhod Ka sa Lupa, na makikita din nga sa Padyak Princess. Ay matatandaang, sa pilot episode pa lang ng Padyak Princess, ay nabanggit na ng nanay ni Princess dito, na pangarap pala nitong maging isang abogado din. Kagaya na nga lang ng role ni Kiko, na naging isang abogado din bilang Attorney Abra. Kung saan ay sinabi nga ng nanay nito sa kanya na, "Princess Jane Nueva, di ba sabi mo sakin gusto mo pang maging abogado?"
Princess Jane Nueva, di ba sabi mo sa akin, gusto mo pang maging abogado?
Na nangyari nga, sa unang episode ng Padyak Princess, noong bata pa ang karakter ni Miles, at habang pinapagalitan silang mag-ama ng nanay niya, matapos nilang tumulong sa nangyaring sunog sa kanilang lugar. Kaya naman, may mga mababasa kang mga comments, na posible nga daw magkita ang dalawa, pero baka bilang abogado na rin daw ang karakter ni Miles na si Princess. Kumbaga, baka daw future na Princess ang mag-guest.
Pero, hindi din naman maisasantabi, na pwede din ngang maging pasahero din ni Princess si Attorney Abra. At dahil nanggaling na nga mismo kay Kiko ang posibilidad na pag-guest ni Miles sa Lumuhod Ka sa Lupa, dahil pinag-uusapan pa rin ang KiMi ng kanilang mga producers, ay marahil hindi na nga magtatagal, ay mapapanood na nga ang posibleng maging unang pasabog ng TV5 sa mga KiMi fans sa buong mundo. Samantala, narito naman ang mga comments ng mga netizens nang mapanood ang bagong yugto ng Lumuhod Ka sa Lupa sa primetime. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?